Kabombo at mga Ka-Star Nation, kapiling naman natin sa linya ng ating komunikasyon, ito si Major Al Anthony Pueblas, tagapagsalita ho ng Northern Luzon Command. Si Bombo Dennis Jamito po ito at si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Magandang tanghali po. Ito, direktahan tanong, as of now, ano na ho ang mga report na inyong natanggap at yung mga idineploy na team dun sa mga affected areas? May mga ongoing pa rin ho ba na mga humanitarian operations ang inyong hanay dito sa mga apektadong lugar, Major?
Yes, Bombo Dennis, magandang umaga and of course sa lahat ng mga taga-subaybay ng ating programa ngayon. Well, actually, Bombo Dennis, no, dumating na talaga itong si Typhoon Uwan dito sa area ng Northern Luzon Command. Yung ating kasundaluhan, nakadeploy na. Actually, if we could remember, last November 5, naka-heightened alert na po yung ating Northern Luzon Command. Ibig sabihin po dito that all DRTs or yung ating disaster response teams are already deployed doon sa strategic areas na kung saan identified by our local authorities or the Office of Civil Defense na possibly affected by this Typhoon Uwan.
Isa pang punto, nais ko pong maitanong, eh, naging cooperative, nakipagtulungan naman ho ba yung mga komunidad? Sapagkat magkaminsan talaga, ito yung nagiging malaking suliranin doon sa mga proseso ng evacuation, doon sa evacuation effort, pagka yung iba nagmamatigas pa rin, lalo na ho doon sa mga coastal areas. Eh, ito ho yung talagang pinakang prone pagdating sa mga dumarating ho na bagyo. So far, kumusta ho ang naging pakikipag-cooperate nitong ating local communities?
Well, actually, tama po yan. Yesterday, yung ating disaster response teams from our different joint task forces, tumulong po, nag-provide po ng assistance doon sa ating local government units in the implementing the preemptive evacuation or forced evacuation sa different areas dito sa Central and Northern Luzon. And ganun, yun nga, Bombo Dennis, very cooperative naman yung ating mga communities doon sa ating authorities doon sa pag-evacuate sa different evacuation centers, Bombo Dennis.
Yeah, good to hear. Ano ho, dahil yan talaga yung nagiging suliranin kung medyo may mga nagmamatigas sa iba't ibang rason naman, syempre. May ilang team po ba ang nakadeploy mula nitong magsimula ho yung pananalasa ng Super Typhoon Uwan hanggang sa ngayon? Meron ho ba kayong accounting nitong inyong mga kasamahan dyan ho sa mga area kung saan nakadeploy ang inyong team?
Yes, actually, yung ating Northern Luzon Command had deployed around 490 teams. No, this is composed of the Joint Task Forces from the Philippine Army, from the Philippine Navy, and the Philippine Air Force, covering the areas of Regions 1, Region 2, Region 3, and the Cordillera Administrative Region. And together with our manpower, Bombo Dennis, kasama na rin po yung different search, rescue, and retrieval assets, land assets, sea asset, and yung ating asset ng ating Philippine Air Force.
Maitanong ko na rin ho, hanggang kailan ho mananatili sa ground yung inyong team considering na malawak ho itong epekto ng Super Typhoon and of course, yung iba sa kanila kabilang din mismo dun sa mga nasalanta and syempre yung kalusugan ng atin ho mga tauhan ay syempre concern din ho natin. So hanggang kailan ho sila dyan?
Yes, as of now, they are still on the ground, yung ating disaster response teams, no, providing assistance doon sa different local government units. Of course, in coordination with the Office of Civil Defense. Kasama na rin po yung ating mga local disaster risk reduction management councils. And hindi po natin masasabi kung hanggang kailan po yung ating disaster response teams doon sa areas. But we just wanted to ensure that all our communities, all our people from dito sa Central and Northern Luzon specifically, yung mga affected by the Typhoon Uwan will be safe, no? Will be safe kahit na nandito pa rin, medyo malakas pa rin yung hangin at may mga pabugso-bugso na ulan. Our objective here is mailagay sa safety po yung ating mga kababayan dito, Bombo Dennis.
Okay, ang akin ho naman katandem si Bombo Everly Rico, may ilang katanungan para po sa inyo, Major.
Major, bilang kayo po sa Northern Luzon Command, ang isa po sa mga frontline responders, mga ilan na po ba yung mga naiulat po sa inyo na apektadong residente na naalalayan po ng inyo pong team, ng inyo pong command?
Well, for now, as of now, in coordination with the Office of Civil Defense, around 11,000 affected communities sa buong area ni NOLCOM na pinadala doon sa different communities.
Right. Kumustahin na rin namin of course ito pong mga rescuer at mga response team na talaga pong nagbubuwis din ng kanilang buhay para po ma-rescue yung ating pong mga kababayan na nalubog sa baha. Wala naman po bang naiulat na nasugatan sa kanila, lalo na sa mga nagsagawa po ng forced evacuation kagabi?
Well, actually, that is one of our primary consideration, no? Yung ating disaster response teams na pinadala doon sa different communities na talagang they are prepared, they are ready, they are well trained on search, rescue, and retrieval operation. And aside from that, yung ating mga personnel na yan are trained on water search and rescue operation. And sa gabay naman ng ating mahal na Panginoon, they are all safe.
So as of now, Major, wala naman pong kakulangan sa atin pong assets, lalo na po sa pagtungo po ninyo sa isolated areas sa Northern Luzon.
Well, in coordination with the Philippine National Police, with the Philippine Coast Guard, and the Office of Civil Defense, and other private volunteer organizations and as disaster response teams, wala naman po. In fact, yung ating Armed Forces of the Philippines higher headquarters have augmented us WASAR teams coming from the Philippine Navy, Philippine Air Force, and Philippine Army, na kung saan they are deployed kahapon pa sa iba't ibang areas dito sa Northern Luzon Command.
Okay, balik ho sa akin. Siguro baka may mensahe po lamang kayo para sa ating mga kababayan dyan para kung sakasakali man nakakailanganin ay mismo yung community and of course yung inyong hanay ay mas mainam kung nagkakaroon ng tulungan ano ho, sa mga ganitong pagkakataon. Siyempre, matagal pa ito na i-address natin yung problema na epekto ho ng Super Typhoon na Uwan. Please go ahead po, Major.
Yes, Bombo Dennis, unang-una kami nagpapasalamat sa programang ito sa binigyan kami ng panahon para mapaabot sa ating mga tagapakinig. Ating panawagan, no, ang ating Northern Luzon Command sa pangunguna po ng ating butihin na commander, si Lieutenant General Aristotle D. Gonzales, Philippine Air Force. Nagpapasalamat po kami sa kooperasyon ng ating mga mahal na kababayan sa panawagan ng ating gobyerno. And of course, sa ngayon, patuloy pa rin po tayo na mag-ingat, no? And patuloy na magdasal para sa ating kaligtasan. Magandang umaga po sa ating lahat.
Ayan, maraming salamat ho, Major. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Major Al Anthony Pueblas. Siya ho ang tagapagsalita ng Northern Luzon Command at naghatid ho sa atin mga update kaugnay doon sa kanilang mga ginagawang aksyon and of course, yung sitwasyon mismo sa ground kung saan ho nakadeploy yung kanilang mga tauhan.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.